Ah.
Kaya mo na sila, oh, makakilala mo sila eh.
Na binebenta? Eh. O pang personal na gamit lang uling.
Ang ano lang, gamit lang.
Ah. Dami na rin yan, ano?
Eh, ikaw nga ang mag-ano eh. Magkano kaya?
Ayun ang mga huli.
Hmm.
Sa lambat.
Yan po ang bubo.
Mm. Ah, bubo.
Bubo, ayan o.
Eto. Mm, ayos na rin ah. Pwede na yan. Pang ulam.
May huli ka na eh.
Itong huli nila guys, oh. Ito mga limas, ano?
Eh lang huli mo kagabi.
Ano, ang ano nito? Ang pang, ay, la. <laughs> Naka-ready na. <laughs> Wag, pre. <laughs> Mamaya, pulutan ka na. <laughs> Naka-ready. Ayan pa. Ayun. Kuha yan sa lambat. Ito guys, oh, pang ano na, pang gatong, pang personal na, personal use lang.
Sakit ng ipit eh.
<laughs> Naka-ready yung ipit.
Sakit.
Na, kuha lang yan sa lambat.
Sakit ng ipit eh. Putang ina yun.
<laughs>